Grabe na talaga si Ohahay, mga Q, kasi yung mga babae sa North Cotabato, mga Q, ay gusto nang magpabuntis sa kanya, gusto nang magpalahi kay <laughs> Elias CTV. Yan po yung nakakatuwang nabasa kagabi ni Elias CTV sa sign doon sa kanyang mga tagahanga, mga Q, sa mga nanonood sa kanyang mga Q. "Elias, buntis ako." <laughs> So yun guys, sa mga hindi po nakakaalam, nasa Alamada North Cotabato sila kagabi, mga Q. At abangan nyo guys, kasi mamaya magre-receive ng award si Ohahay, mga Q, isa sa pinaka-prestiyosong award dito sa Pilipinas, mga Q, ang Maharlikang Pilipino Award, mga Q. Magre-receive po siya guys. Yan, sa Okada, Manila pa rin po yan gaganapin. So ito guys, panoorin nyo yung napaka-cute na tagpo kagabi guys, na isang tagahanga ni Elias CTV ay gusto nang magpabuntis sa kanya. Yan po ay mga kimik-kimik lang din naman, mga patawa na lang yan sa event, mga Q. <laughs> Yan, huwag niyong seryosohin na, baka mamaya seryosohin nyo na naman yan. At kung ano na naman yung sasabihin ninyo. Yan po ay mga ano lang po yan, mga joke-joke lang po yan ng mga tagahanga ni Elias CTV. Ito guys, panoorin nyo to. <laughs> Yan, na merong isang fan na gustong magpabuntis kay Elias JTV. Panoorin nyo guys.
Pre, kita ka to nakasulat sa unahan, pre. Bro, Elias, pabuntisi ko. Oh my God. <laughs> Sure jud ka, ma'am. Basig na kay bana, ha. Kung naman galing kay bana, imong bana na lang ako, ah. <laughs> Okay lang mo diri sa kilid? Okay lang mo diha? Yan. Ang iniingaw-ingaw ko, ang ugat ng inagasan ko, dati matamo-tamo ko sa tuwing kami magkasama. Kami biglang nagkita, nagdising na sa diya. Doy, unsa man na, doy? Bakero, what is that?
Oh my God.
Hi! Just like yours, Papa. Pre, na nakabutan. Elias, patutuya ko. Alibi. <laughs> Kaya ang beauty ko ngayon, natitigan na lang.
<laughs> Nakakatuwa naman talaga guys yung mga tagahanga ni Elias TV. Ang cute po talaga nila. Ayan, yan po mga kuya, huwag niyong seryosohin na yan po ay mga patawa lang po yan sa event. Mga kuya, madami pa yan guys tuwing pumupunta si Elias TV sa mga gig. So marami talagang mababasa ng mga nakakatuwa na pinapaabot sa kanya ng kanyang mga tagahanga, mga kuya. So yun lang guys, maraming maraming salamat sa panonood. Ayan, suportahan natin si Elias JTV mamaya sa pagtanggap po niya ng prestiyosong award, mga Q. Hindi po basta-bastang award to, mga Q, ha. Hindi po siya basta-basta kasi yung award na to guys, naka-receive nito sila Nora Aunor. Yan, alam niyo naman guys, national artist po. Yan, so mamaya makakasama niya doon sila Andrew E. Yan, basta guys, sila Marco Sison. Yun yung mga legendary talaga dito sa Pilipinas guys. Yan po yung may mga malaking ambag dito po sa Pilipinas guys, sa larangan ng singing, dancing, art, yan. Mga artist yan guys, yung pinapangaralan yan. Yan, pangaralan yan, mga tama ba? Pangaralan, tama. Lahat yan eh. May sa business, yan. Basta, yan po ay itinuturing na malaki talagang award na marireceive ng isang Pilipino guys. Isipin nyo Maharlikang Pilipino Award 2025. Magre-receive po mamaya si Ohahay. Kaya abangan natin guys. Suportahan po natin siya. Panoorin po natin yung live nila mamaya. Ayan. So yun na guys. Maraming maraming salamat po sa panonood.